Magandang araw mga kababayan. So ngayong araw mga kababayan ay nag ano kami, nagtulong-tulong kami para mag para magpagawa ng ano, magtulong-tulong kami para magkaroon ng tubig doon sa paaralan sa mga bata. So ayun sila, binabak, binabalbag nila yung semento yung nasa daan para may para doon ilibing yung hose para may tubig doon sa paaralan, kasi matagal na kasi nagre-request yung yung mga teachers doon na ano, yung mga bata daw wala silang tubig doon na mainom. So kaya kaya kami kami dito sa community nagtulong-tulong kami para magkaroon sila ng tubig. So pupuntahan ko sila dito ngayon. Doon ice do. So manglilibre tayo ng juice kasi mainit dito ngayon mga kababayan. Kung ano ika sa baso dito Diana. So yun lang po yung mapainom natin ngayon sa kanila kasi wala pa tayong budget. So maganda po yung community dito mga kababayan kapag meron pong kulang sa mga dito sa lugar namin ay pinagtutulong-tulungan po namin para madaling matapos. So salamat sa mga naging leaders. So puntahan ko muna sila no.
Bago po ang lahat, shout out muna kay Cesar Rosaros. So, nasa Damnan siya. And Danny Enverga, sabi niya dito, good afternoon po Ma'am Aya, shout out po, sana dumami na rin po yung subscriber mo. Yes, maraming salamat po. At saka kay Albino Bautista, maraming salamat po sir. At si Movie Clips din po, ako rin nakarating na yung, yung mga video mo dito sa New Zealand. Yes, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. At sana po hindi kayo magsawa sa, sa pagpapatuloy nyo na pagsuporta sa akin. Yung tubig pala na papunta doon sa paaralan mga kababayan ay galing po yan sa charity po namin. Kasi nagpagawa po kami noon ng tubig, gumastos po kami ng mahigit eighty K para po magkaroon lang po kami ng tubig. So kaya yun, nung, nung nagawa na yung tubig, so mahigit dalawang buwan din po namin yun ginawa yung tubig na yun mga kababayan. Kinuha namin doon sa, doon sa area po namin yung tubig.
Kasi sayang naman hindi mapakinabangan. So kaya yun, kaya nakapag-isip kami na mag-charity kami ng tubig, tapos kinonek namin doon sa mga kapitbahay namin. At saka isa na rin po itong sa paaralan ngayon. At saka yung wala kaming na-vlog nito noon mga kababayan na, na nag-ano kami ng tubig kasi hindi pa po uso yung vlog-vlog dati. So kaya ngayon maganda na po yung ano namin, yung komunidad, kumpleto na po siya, may tubig na. Okay na rin po yung court namin. Tapos yung iba naman dito mga kababayan, nandoon po sila sa stage, sa court, dahil sila po yung na-assign doon na mag, ano, maggawa ng stage dahil malapit na po yung anniversary sa lugar namin. So napakaganda po talaga ng lugar mga kababayan kapag nagkaisa po yung mga tao dito. So nagpapasalamat talaga yung principal po doon sa paaralan dahil magkakaroon na rin sila ng tubig doon.
Hi guys.
Bakit nandyan si Onyok?
Hi MamaAyah. Sa shout out sa uh, MamaAyah Vlog.
<laughs>
Pogihan kay Ma'am Aya.
Murag tok mo.
Lagyan natin ng ano dito mga kababayan. Post para sa paaralan. Para yung mga bata doon ay hindi na mahirapan pag mainom nino.
Hmm.
Hindi <laughs> hindi na mahirapan pag kainduson. Hindi na maka hindi na makaadtog bagnot. <laughs> Kaya doon naman tubig.
Hindi na mag-ilo ng dahon ng hagunoy.
At hindi na mahirapan si Sir Nomer pag mag-indos na siya, mayroon ng tubig. <laughs> Shout out kay Sir Nomer, no, sa principal na mo diya nga gwapohon, Master Tirador. Kusog mo tiragdor.
Tiradog sira. <laughs>
Master Tirador.
Murag dako na na kayo nga bangaga oy.
Yan na inay.
Walisin na yan, walisin. Nandoon po yung paaralan mga kababayan. So,
Doon lang po.
medyo madool, medyo malayo.
Doon lang po yung paaralan sa amin. Makikita niyo po doon sa dulo. Hindi malalapitan. <laughs> Hindi malalapitan.
Pinakagahi.
Pinakagahin upaw.
<laughs>
Pwede ka gahi kay karaan.
Karo mo ding init, init na siya.
Hindi kasi aw.
Mo na pinakaupaw.
Pwede nakalak na no eh.
Sang tadaan yo. Oh, na lansang daan na. Pati bugimaw, bugigaw, buming, oh, bugimaw mo na. Bugimaw na. Humok ba ni simento?
Dapat tayo do, lakan tani sa Yuno, na do no.
Oh, inayo tanan.
Yunil bang ko. Aw, lansangan dai naman ibawog lang.
Wala lansang da. Tangin ka, kita kog lansang, wa may lansang.
Ba, lansang kayo lansang. Pwede na lansang. Isang dos lang. Kaya ano lang.
Tadi kita pagpanan do. Dua, dua, dua ni ba do.
Oh, do atang ba atang.
Ulo lang ka do.
Right, right.
Dukduk ka.
Para.
Kinutkutan.
Walang kinutkutan eh.
Ayan ba?
Ani padung sa eskwelahan.
Oh,
Kinutkutin.
Kinutkutin niyo dyan.
Pag-aya.
Kinitkitan mo kaya?
Eh. Dapat kamali siminta. Walang kinutkutan. Mas tigas nga din taupaw.
Tagboy.
Ang kapag-picture apa to?
So, videoan mo ba?
Alibod sa alibod.
Andi san siburo da.
Iyo tinubdan tuwoy.
Oh. <laughs> Nasi di mo di pabayo. Doon pa mo aruton tinubdan. <laughs>
Kay ba to ba to lamo-lamo.
Nganong diya man mo agi nga na diya gitanom ang tinubdan.
Bakit maglamo-lamo siya?
Pag aman-aman na pam kahit baba ko nakatiyok.
Halo-halo.
Kita ko pre. Pre.
Ya, boy.
Ihadlos diri ba? Kay ibukang na diri.
Ayan po mga kababayan, natapos na rin po sila. Ay, nagmerienda na po sila, uminom na po sila ng juice dahil uuwi na kami doon sa kanya-kanya naming mga bahay. At hanggang dito lang po yung video ko mga kababayan. Maraming salamat po sa panonood at mag-ingat po kayo dyan at magdasal lang po tayo palagi sa Panginoon dahil siya po yung nagbibigay lakas at God bless po sa inyong lahat.